Hello mga palalabs! Welcome to my vlog! As you can see, sumakay kami ng multicab. Multicab ang tawag nito sa amin. Ito. Parang jeep na maliit. Kasi punta kami ng Citi Hardware. Samahan namin si tatay. Meron siyang bibilhin doon. Nagpasama siya sa amin. Akala namin siya lang ang ano, mag-multicab kami, mag-single motor. Hindi pala, ayaw niya. Gusto rin niya na mag multicab din kami.
Asa I
<laughs> Isang sa, pareho lang kami ng sasakyan. Sa isang sakay, sa isang sa, sasakyan lang kami noon. Punta tayo doon at matagal-tagal na rin na hindi kami nakapunta doon. Kaya see you later mga palalabs. I-update ko kayo mamaya pagdating doon. Kung uh, iwan ko lang kung pwede ba doon maka-video. Try lang natin. Andito na tayo sa Citi Hardware mga palalabs. Pasok tayo sa loob. Okay, andito tayo sa may mga ilaw. Sa mga bombelya.
Na. Spotlight na. O tanong, mukuan ka mo diri. Mm.
Ay, pilit, ba? Pilit. Kaya nga man.
Focus ra.
Naman niya may pilit. Karaan mo itong pilit.
Wala sa iyo.
Ito, pilit ang sa mong buwang.
two hundred watts ni gani buong. Dari ra pa ba na?
Focus man yun. Five watts, five watts man yun.
Sigma. Oh, unsa na?
Ah, dito lagi sa kuan.
May dagko na what?
Firefly dito sa ila.
Sa Citi Hardware?
Dito sa Citi Hardware. Oh, Citi Hardware.
Oh, Citi Hardware.
So, Ace Hardware.
City of his Ace Ace Hardware.
Diyan ko mga doktor siguro da. Pangutana.
Seven watts ra. Seven watts dili.
So mga palalabs, wala dito ang hinahanap ni tatay na
Ang tabang salamin. Kaya.
Ato pa imo pintura dito.
bombelya.
Ah, ready?
Oo. Look, pansin mo pansin.
Ari na sa punta naman tayo dun sa ano, Pintora. Mga pintura.
Nine?
Eight.
So,
Ang number ni thirteen.
lipat na naman tayo mga palalabs.
Ah, na.
Ay, dito tayo sa
Wala to yan, pagana ini to yan. Kami ito yan.
two five ninety.
Two nine.
Ah, ini na siguro sa amin.
Dari suga, may suga pa yan. Suga na.
May taganap ni tatay.
Ito ka pa kapin ako. Tanawon ko na. Pinabol.
Pag switch nimo, ah, kinamay kadina.
Moabre na oo, moabre.
Ay, nargan.
Napa isa ka klase na laila mo klase ko.
Wala ang klase.
Naro sixty-five.
Kaya na.
sixty-five.
Plastic man ni ba magpanda.
Ah, meron mas gana ng guma.
Ini ada. Oo na.
Nargan.
Hmm, flapper man siya tawag.
Mm, salamat ya.
Plater?
Ah, flapper.
Plater.
Proper.
Maras kanon. Tabaw ng silong.
Ha?
twenty-one daw. Di di beach ba? Turko tin. Balspar. Hmm. Oh, masilak ba? Ano silak? Timber.
Basi dadto sa unahan.
Di lahi daw ang una doon.
Ay, timber paint. Oh.
Muan man na.
Masilak ni.
Wood primer.
Dasi diri.
Kaya masilap nga diya, diya, diya.
Taas na ang gihan niya.
Dito sa isuga dito pa.
Ama ito mga silak yung.
Gibali, ha?
Mga silak.
Sila?
Mga silak ba sa kahoy ba?
Masabi akong timplahan sa pareha na storya.
Pila naman ito sa ito?
Ah, hindi. Kani siya pinipla kay puti ra man siya.
Nandito ko na nito sa iba nagtanaw.
Gagal.
Ano? Doon na niya gusto paliton pero
So,
Saan sa is?
niyan sa ija paborito.
Oh?
di si tatay kumuha ng
Yes, dato sa Gaisano ba? Sige ka palit ko na. Ang ano?
varnish sa ibang
Uy, barato na rin ito. Palit na mo ni mga tag seven hundred pa doon.
sa ibang store na lang daw kami bibili.
Bay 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 bay.
Ato ito magbayay sa Cebu.
Ang daming tiles dito, oh. Ang gaganda pa naman. Iba-ibang klase. So, ayun, mga palalabs. Tapos na tayo dito mag-vlog. Thank you for watching.